Hello guys! Ayan, alam niyo ba yung ano ko? Ayan. Hindi maano eh. Kasi, ayan, clip. Ayan. Clip natin yan para. Hello, ayan. May clip siya na. Unique yan. Hello guys! Kain tayo! Good afternoon! Ulam natin ngayon ay ito. Pinakbet at saka meron tayong saging. Ay, saging. <laughs> Mali-mali pa. Mangga. Ayan, mangga. Mali-mali pa. Ayan. Kain tayo mga kaibigan. Ito naman hindi ko maubos ang aking ulam. Kasi meron akong mga anak. Yung isa tulog pa. Yung isa kumakain na. Pero hindi ko yan maubos kasi dami naman yan. Ilagay ko lang lahat dyan. Ilagay ko lahat yan para malaway kayo. <laughs> Joke. Joke, joke lang yun. Make sure lang na habang kayo nanonood sa akin, eh, kain-kain din kayo dyan. Mm-hmm. Sarap. Ilagay natin ang kanin. Mm. Mm. Matali. Magkain ka ng kalabasa, dahil. Sige na. Ano? Ay, dilig ako sa aking paksiw. Malaban. Malaban yung paksiw. Kuya G R mo kasi ngayon eh. Sa paksiw ko naman, tatlong araw na yan. Pero, okay pa naman. Kaya kinain ko. Mm-mm. Hindi ito nasisira kasi may paulam ako sa sabaw. Yung wala nang sabaw. Tapos may pait-pait. Masarap talaga pag ano. Pag nito ulam. Pag gulay puro. Mapapadami ka sa kain.
Mm-hmm, diba? Itong gulay, pwede ko na nilagyan ng asin. Tuyo na lang. Kasi, pag lagyan mo pa ng asin, asin lalo na aalat yan. So, ito kayo. Para makikita. Ayan. Diba? Maubos ko yung kanin. May anak pa naman akong kakain pa. Aray, naano tuloy yung kanin. May isa pa akong anak na kakain. Tulog pa yun. Anong oras na? Hmm. Alam niyo guys, pagkakain ako na ng kutsara tapos ito ulam ko. Hindi ako mabubusog. Hindi ko maramdaman yung busog na busog talaga. Pero kung nakakamay ako, sulit. Dalawang busog na busog. Mm. Come. Kumain ka ng gulay, Daya?
Ha?
Kumain ka ng gulay?
Oo.
Kain ka talaga ng gulay?
Dalawa.
Dalawa lang? Damihan mo?
Eh!
Ano ka na ang gulay?
Kalabasa.
Damihan ang kalabasa. Yung ano mo yung kalabasa, ilagay mo sa na ano. Tapos pisa ka. Patay ng kutsara. Ayan. Deliver sa amin, one twenty ang kilo. May konting asim.
May konting asin kasi nag-green-green pa siya. Fresh na fresh ako, hmm. Hindi ko ubusin yung kanin at saka ulam kasi may, ka, may anak pa akong kakain. Yung panganay ko, natutulog pa. Mm. Huwag mo kamayin.
This time to make sure they can't see. Can't see. I want you guys to spin in two circles. When I say go, they go. Are you guys ready? One, two, three, go! Did you hit it? No. Come get me. I'm over here. I'm over here. Come on. What do you got? What do you got? You got nothing. Oh! No, nobody's hit it yet. Come on. Oh, no!
Ayan guys. Ah, busog na busog. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo ang aking video for today. At sana mag-like at kayo at mag-subscribe. Please subscribe my YouTube channel, Joji Laraga or Family Vlog. Ayan. Kasi minsan na din nag-a-appear yung Family Vlog, yung Joji Laraga nag-a-appear. Ayan guys, thank you for watching. Sana magust nagustuhan nyo. Sana uh, manood pa rin kayo sa aking mga videos. At don't forget to like and subscribe and share para naman po marami tayong viewers. And that's it for my vlog guys. Bye!